Mga barangay na naapektuhan ng shearline, umabot na sa labing tatlo. Narito ang NEWSCOOP ni Maine Barreto.
Umabot na sa labing tatlong barangay ang binaha sa Davao Region, bunsod ng patuloy na pag-ulan hatid ng Northeast Monsoon. Kabilang dito ang Barangay Doña Josefa at Aguinaldo sa Laak, Barangay Sarmiento, New Bataan, Barangay Nueva Visayas, Bawani, Andili at Poblacion A, Bayan ng Mawab, Barangay Magading sa Nabunturan at sa Maco. Batay sa tala ng Office of Civil Defense eleven, tatlong landslide sa Barangay Kamanlangan, New Bataan, Barangay Linda, Nabunturan at Barangay Gubatan, Maco, Davao de Oro. Hindi naman madaanan ng lahat ng klase ng sasakyan ang apat na national road, kabilang dito ang Trukat, Kamanlangan, New Bataan, Rizal, Monkayo, Sawangan, Mawab, Bahi sa Maragusan at isang tulay naman ang hindi madadaanan, ang Fatima Bridge sa Fatima, New Bataan, Davao de Oro. Samantala, umabot na sa anim na raang pamilya o katumbas ng dalawang libo ang apektado ng pagbaha, kung saan apat na raan apatnapu't anim dito ay nakasilong sa mga evacuation center. Patuloy naman ng Department of Social Welfare and Development eleven sa pamimigay ng assistance sa mga apektadong pamilya, kung saan umabot na sa three hundred forty-two thousand six hundred twenty-five ang naibigay nito. Samantala, wala pang anunsyo ang mga L G U na nagdeklara ng state of calamity na apektado ng Northeast Monsoon. Para sa NEWSCOOP, ako si Maine Barreto, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.